Hi! <laughs> <laughs> Ito wala yung talaga okay, Mamaya, wait <laughs> Ang ganda ng green. <laughs> ah, eh? At mo no, yung jeep at ang liit. Jeep nililitan ako. Nung last year ata tayo dito. Last year, buwan Last year. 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 Pwede, pwede. Okay ka lang, B. <laughs> uh, pagod na. Nandito sa loob. Pagod, pagod, pagod. Hmm. Putik. Dopo, amore. Dopo. Va bene? amore. <laughs> <laughs> diba, ginagawa naman natin nung dati. Diba sa kasiyahan para alisin ko, diba kina? Sige lang, baba lang. Kita yung mga nag-struggle. <laughs> Ate, kuha yun. <laughs> gawain siya, gawain siya.

Bibidyo. <saat> dito, dito, bijo, bijo. Ang sakit na leg Aita, Aita ta. Aisha. Don't go there. No, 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 <past> no. Danny, no, Aisha, Danny, Danny. no, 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 no. <laughs> <I got you. laughs> Aisha. <laughs> Aisha. <laughs> no, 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 no. Danny, no. Danny, just the feet. And there is. Da Aisha, Aisha, Aisha. No. Yes, at home. Uh, And in the car. Yes, because we are friends. Ang ganda ng ano niya. Ayan, go. Yeah. Balik na tayo sa woods. un po di umbra. Sinalintin. Sinalintin. Dove? Amore vai, vai prima Vámona te ti ah. Vai, go Danny, go Attento Attento, se Amore, attento, eh já <laughs> <Mama? laughs>

you need to